Alam mo pinaka-latest struggle ko kay Sabaw. Diyos ko.
Ah, kay Sabaw.
Bakit, Ninong?
Oo. Thank you, B Mystery. Good night.
Kasi
Sleep well. Thank you sa oras mo.
Nagkaroon siya ng Apple Pay payment. Nasa US Sabaw ata eh, di ba?
Chicago.
Mm.
1,300 na kinancel yung payment.
Ay, na-refund ano?
Oh shit.
Well,
Tapos, ang pinapalabas nung app, sa akin daw binagsak. Diyos ko, kailan ba ako
Ano yun?
Really?
nabagsak? Tingnan mo nga yung laman ko, 1-2 lang hanggang ngayon. Lahat kayo may laman eh. Lalo na yung Ninong Will, yung Ninong sa Angels account ko. Hindi ko nilalabas yun. O $200 kinancel sa akin.
10K.
Kaya parang medyo
Tangina,
Grabe.
na-trauma ako.
ako, namumula na ako, gagi.
Huwag ka masyado mag-inom,
At the same time, tol,
<laughs>
Bote.
kita mo naman kung paano ako magpakawala sa GC, et cetera.
bote.
Wala namang pinabayaan.
Hello.
Ang naging problema ng mga host ngayon, nagiging weak. Ibig sabihin,
Mm.
Hello. This the bar.
alam mo yung i-reason na natutulungan ako?
Yep.
Yun yung reason eh. Kunwari, kumita ka ng 200 million dito.
Yeah. No.
Iisipin nila na tulungan ka nila.
No, no. Then, yeah. Yes, and then
Sa akin kasi, like, isang beses lang sa akin ay siguro dalawang
Pero,
thank you too.
beses nag-refund pero wala akong idea na nag-refund yung akin.
hindi, oo. Magkausap tayo nun.
Hmm.
Tanda mo yun?
Paano ba yung subcontract na yan?
Oo.
Paano ba? Gagawa nga ako ng sarili ko.
At the same time, kay letter L tsaka kay N, wala kang problema doon. Pero ang dami kasi ngayon na
Mm.
ang style is iso-support. Kunwari, sinasabi ni, eto, no offense, Roan Nicole, diba? Kunwari, ngayon masaya dito. Sinasabi niya magta-transfer. Don't transfer. Stay. Magkakaproblema lang yan pag hindi na kayo sinuport for.
Lang Ninong, oo, owner ng IM. Tropa ko yun.
Ano, Beb?
Hindi, kaya nga. As long as binibigay nila yung
Tropa ko si Boss Imagine.
Hindi, pero meron ding mga issue kasi siya na
Pero sabi niya, paulit-ulit na sinasabi, "Oh, alis ka na daw." Sino nagsabi? Wala nga. Ano ba, gusto mo ba akong paalisin? Ba't gano'n? Ewan ko, yung mga naninira or what. Hindi kasi ako ganito sa kanila eh. Sanay ako na mag-solo. Ayoko kasi, I prepare na konti lang ang friends ko, pero totoo.
Pero imagine kasi, institution na yan sa mga ibang app.
Cards, gamble and win big.
Pero hindi issue.
Gamble, gamble.
Ang usapan dito, magkakasama pa rin tayo. Hindi natin kailangan maglipatan or ano.
Sabagay, kahit saan naman agency kayo, basta solid tayo.
Kasi nangyayari kasi, napupollute yung utak ng iba eh. O sige, magtingin kayo sa Facebook Popo.
Nabuo, nabuo nga lang tong apat na to dahil sa akin.
<laughs> Dahil kay Bote, nabuo yung kasamahan ng Bote.
Nakakulitan ko, tangina eh.
Yes. Yes, no. Yes, dahil kay Bote, nabuo kami. Magaganda kami. <laughs> Charot.
Eh, thank you, Utol.
Chat. Cheers. Yes. Mahal namin yan si Bote, no. Mahal namin yan. Kaya,
Dahil dyan, bibigyan kita ng bote.
cheers.
Pa isa nga. Bigyan bote yan! Champagne.
Wow! Champagne, Bote!
Wow, may pa-wine si Bote, oh.
Yay! Tagay! Cheers!
Takot ako eh.
Uy, mabait yan.
Nagkiskisan ng ganun, no?
Alam mo ba, Bote, mabait yan si Ninong.
<laughs> Kinakaskas, pre.
<laughs>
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 Enjoy lang tayo, tol.
Nagkas... <laughs> Si Chigo Gago.
Hindi ko makita.
Espadahan daw eh.
Hindi, pero, ewan ko ah, nache-check niyo yung number ngayon?
<laughs>
10 million, 11 million na yung number.
Lagi kang naghihinala.
7 numbers na tayo.
Sabi ko hindi na tama.
Ate, ang lakas ng music mo, ate.
Ito yung may ginagawa.
Sorry!
<laughs>
Nung lumipat kami nila EG dito, nasa 200, 300,000 lang to.
Mas okay na malakas kaysa sa static.
<laughs>
Ah, di ba? Tayo.
Ako ang nagloko.
Tapos iisipin nila, natulungan nila ako. Wow, ah.
Pero alalakas ng mga bata mo, ah.
Paano niyo natulungan?
Pero alalakas ng mga bata mo, ah.
Tangina, parang gago si Chigo.
Tsaka magaganda.
Hindi, pero utol,
Magpipicture hayop.
pinaghirapan natin yun eh.
<laughs>
I mean,
Ang ina mo, Jigo, anong ginagawa mo dyan?
Uy, wait.
Actually, ito nga si Bruce.
Patalastas ang puta.
Malasing sa tubig ang puta yung pala
Niloloko nga to. Sabi ko, Venice, Ang lahat. Every time nakikita ko siya, lahat mukha eh.
Ano yun, Nong?
Compare sa standard na host.
Sino?
Wala nang laman. Kawawa naman ako.
Sino, Nong? Nong, sino, Nong?
Tangina na buong.
Ikaw, di ba, puro mukha
Binis, yung, ano daw, full screen daw kasi puro
Oh.
makikita?
mukha.
Oo.
<laughs>
Oo.
Oo nga pala,
Kasi
Dapat may
birthday mo nga
Di ko
ganun yung setup
pakita ka daw puwet ng
gets.
niya.
bata.
Pero ang real setup, umatras ka,
Binis, atras, atras, body show. Hindi puro mukha lang.
hindi makikita eh, square lang eh.
Hindi kasi Ninong,
Hindi at
Wala lang, oh.
pag kasi nag-PK siya, after niya mag-PK, ano, yung camera nagzo-zoom, kaya puro mukha lang.
<laughs> Ah, oo.
Oo, di ba?
Di ba nung lag ako?
Naglalag siya minsan pag ganun.
Ano kaya magandang regalo?
Di ba lag ako?
Cellphone kaya gusto mo?
Tangina, kawawa naman yung Hennessy, taob.
Kaya ano, hindi nag-PK si ano, si Binis eh,
<laughs>
Sarap ng iniinom ni Jello.
lagi solo lang.
Kaya hindi ako nag-PPK talaga. Kaya dati, di ba, nung solo-solo lang ako.
Hindi, pero ito itong ano ko request ko. Eh, ako magre-request. Magpahanap ka ng PK. Ito, never pa nag-PK sa Angels to. Ilang months ka na dito? More than 8 months?
Si Binis.
Eh, hindi naman.
Oo, kasi nung, di ba, nag-stop ako.
Never pa nag-PK yan.
Nag-stop ako.
Tayo, tayo makapag-PK.
Dapat sana nung, itong birthday ko sana na to.
Oo, dapat PK to eh.
Itong birthday ko sana.
Birthday PK.
Eh, kaya lang, ano eh, busy. Tara, PK tayo.
Pucha, no, nagpakulot pa yan.
<laughs>
Talaga naman.
Kaya yung kulot dyan.
Oh, pak
Gago, kinulot ko
Kaya yung kulot.
na pak, no?
sarili ko. Oy, kinulot ko sarili ko, Chico. Tsaka gago ka.
Pero, isipin mo
Naulat na nga eh, kasi straight, straight.
Alam mo yung hawakan ng sandok, ininit lang niya yung hawakan ng sandok, tapos iniikot lang niya.
di, kwento ko na.
<laughs> Hayop ka, Chico.
Ichi, kaya pala red ang pinili niyang color kasi yung nails niya red.
Ay, magbe-birthday na si Ninong Ichi. Ninong Ichi, ikaw mag-aan next time. Ah. Oh, inom na inom to si Roan.
<laughs>
Gcash.
Ano, wala akong red eh.
Baby Paul, okay ka pa dyan?
Gusto niyo red? Ayan, magre-red din nga ako.
Kailan birthday mo, Ichi?
Tagal pa.
Uy, si Bote!
Ha?
Bote, uy.
Magre-red. Naghubad na.
Uy, Bote!
Kailan birthday mo?
Uy, wag na tayo, guys.
November pa ako.
Oy, Chico, suotin mo yung red mong brief.
Parehas tayo, October din ako.
Suotin mo yung red mong brief. Mag-ESS tayo. <laughs>
Hubad na yan.
Raulo.
Baka mauna pa ako mag-birthday kay Ichi, October din ako eh.
Nag-red si Bote.
November pa ako. Isang taon na nga ako binabati ni Ninong tuwing nakikita ko.
<laughs> Nong! Ayun, ayun, ah, G, G, G.
Oh, red na yan ah. Black and red yan.
Yun na oh.
Ay, bilat.
Isipin nyo na lang red ko.
Alright. Oh. Oy, Staki, ano ka dyan?
Ala na.
Mag-red ka din. Yung red yung brief. Suotin nyo.
Ala, kaya nandito si ano, si Bote.
Yung red yung brief. <laughs>
1, 2, 3.
Wait lang, wait lang, guys. Game pause tayo, guys.
Isa pa.
One. Wait lang, guys. My day natin to, ah.
Hindi ko nakikita si ano, Monique. Isa pa.
Te, apakaganda mo, te. Mana, tapos na.
Sino?
Ikaw po.
Sa iyong ganda. Pandoy, Campbell and Winbig. Nong, pagka pinapikay mo ko, wag dun sa malakas, ha. <laughs> First time ko mag-PK, baka taob ako.
Ah, picture.
Ayun, naging
<laughs>
PK, it's not about free.
gago na si Jello. Si ano ya.
Ay, naman. Ay!
Grabe naman yan.
Ano po yun, Nong? <laughs> Gagi kasi.
Chigo.
Tangina mo yung chichi. Uy, ang pogi naman ng bote na yan.
Sina sa tubig.
Bagong gising yan. O, game, cheers!
Tayo, nahilo na ako, te. Busin ko na lang, isa.
Tangina, sumasakit na yung ulo ko sa tubig, hayop.
<laughs> Tangina ka.
<laughs>
Tangina mo, Jigo, ba't ka pumasok?
Ay na mo, Chico, kahit kailan talaga, love trip ka eh.
Ito na lang sa akin.
Dami ko pa alak dito.
Ang galing, no?
Galon-galon.
May kanya-kanya tayong ano.
Ililipat ko na lang dito para kunyari may alak ako.
May kanya-kanya tayong talent.
Ay, naging coke ng puta.
Gagi.
Casper!
<laughs>
May naka-hard, may naka-beer, may naka-tubig.
Roan, yung jowa mo, oh, si Casper. Ay, ex pala.
Uy!
Uy, tomboy! <laughs>
Siyempre, dumami ulit.
Roan? Roan, eh. May sundo ka na.
Ang dami! Ano yan?
Coke.
Tangina, may lasang alak pa rin, putang na.
Ano ba yan?
Oh.
Jello.
Ilinis mo ah.
NSC.
Wala na, Pepsi Max na.
<laughs>
I am Coke Zero. Ubus na alak ko eh.
Sarap yan.
Ay, gusto ko to.
Uy, Nino, 450, nanalo. Golden.
Tangina kanta yan. <laughs> Pas kay Jello.
Winbig, winbig.
Umihi ako.
<laughs> Pas kay Jello.
Pascal Jen.
Hindi pwedeng mawala yan. Hi, Muffin!
Pass kay Jello.
Hello, everyone. Uy, Staki, ano ka dyan? Inom ka na. Kuha ka na ng beer mo.